Hello guys! Good morning! Mapagpalang araw sa lahat. Good morning, good morning! For today's video guys, isi-share ko sa inyo kung paano madaling nakuha ang aking in-stream ads. So bago ang lahat guys, is pakipollow naman ninyo si Elsa Kaopet Del Puerto. Ayan. So ito na nga guys ang aking ginawa sa aking in-stream ads. Madali ko na unlock. So unang-una guys is nag-upload ako. Consistent talaga yan. Kasi mababawasan niyang sixty minute view ninyo pag hindi kayo nag-upload everyday. So unang-una nag-upload ako ng three to ten minutes video. And second, walang music. Ayan, hindi ako gumagamit ng music kaya wala akong violation sa aking Facebook. So kahit pangit yung ano, yung, di ba pangit pag walang music, pero hayaan mo na lang, i-upload mo na lang yan. May manunood at may manunood pa rin dyan. Um, third guys is, nakipag-engage ako sa kapwa ko content creator. Kung ano yung mga nagko-comment doon, replyan nyo agad, makikonvo kayo doon, maki-, maging friendly kayo sa inyong mga kapwa creator, mga nagko-comment doon sa inyong mga video. Makig-engage kayo. Ayan, and then, uh, so, yun lang ginawa ko <laughs> guys. Nag-upload ako, nag-consistent talaga yung upload ko. Kung ano may yung in-upload ko sa Facebook, uh, YouTube, binago ko lang yun dahil bawal yung, kasi minsan may music tayo sa YouTube na walang C P R, pero pagdating sa Facebook, uh, bawal na bawal ang mga music doon. Ma-, maano kayo, masisipa talaga kayo dyan. So, yun nga, malinis ang aking Facebook profile, uh, profile pa, pala yung gamit ko. So, ngayon, thanks God at na-unlock ko na ang aking in-stream ads at unti-unting may nagpa-follow naman at lumalaki yung followers natin. So, yun lang guys, sa mga gustong makuha yung in-stream ads, upload lang kayo ng upload ng mga long video. Uh, and then, nagla-live din ako. Ayun pala guys, live. Para din tayo nagwa-Y T nun. Mag-live kayo ng mag- mag-live, and then kung gusto, may gustong umakyat, paakyatin ninyo, makipagkwentuhan kayo doon dahil dumadami kasi yung mga comment doon, <clears throat> mga comment sa live ninyo. So napakalaking bagay ng mga comment natin doon sa pagla-live. Malaking uh, views ang makukuha doon. So, yun lang guys ang ginawa ko. Again guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo at gawin nyo din yung mga technique na ginawa ko. Thank you, thank you. God bless us all. Bye-bye.